Inireklamo ng plunder sa Ombudsman sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go, pati ang kanyang ama at kapatid ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Kaugnay po yan sa halos pitong bilyong pisong infrastructure projects na napunta umano sa kumpanya ng mga Go. Ang tugon ng senador sa pagtutok ni Salima Refran.
Kahong-kahong dokumento ang bitbit ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa Office of the Ombudsman para yan sa reklamong plunder laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go, pati laban sa ama at kapatid ng senador. Kaugnay ito sa halos pitong bilyong pisong infrastructure projects na napunta umano sa C L T G Builders at Alfrego Builders ng mga Go.
Tatay at kapatid, binigyan mo ng bilyon-bilyon na kontrata. While you were in power, covered nila yon. Alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at uh, Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito.
Alegasyon ni Trillanes, nasa dalawang daang proyekto umano ang nakuha ng mga kaanak ni Go mula na maging mayor si Duterte noong two thousand eight hanggang sa maging presidente ito. Karamihan ay nasa Davao Region at Davao City.
May flood control, merong uh, mga uh, road widening, kahit na kompleto o nagawa yung proyekto. Pero yung offense niya is hindi dapat sa tatay at kapatid ang nagbenepisyo. Uh, Ang nakalagay sa ating uh, batas, up to fourth degree of, uh, of consanguinity and affinity. Pero ito first degree ito, tatay ito at uh, kapatid.
Giit ni Trillanes, undercapitalized o kulang sa pampuhunan ng C L T G at Alfrego Builders, kaya nakipag-joint venture o nakisosyo sa mga kontratistang may triple A licenses tulad ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. eight hundred sixteen million pesos umano ang halaga ng mga proyektong napunta sa joint venture ng mga Go at ng mga Discaya. Pinabulaanan ni Senador Go ang mga alegasyon.
Lahat naman tayo may negosyo yung mga pamilya natin. Ah, lahat ng pamilya may negosyo. But hindi po ako nakikialam dyan. Nakialam ba ako? Hindi. Nakinabang ba ako? Hindi. Binigyan ko ba ng pabor ang aking pamilya? Hindi.
Ayon kay Go, haharapin niya ang reklamo at handa ring kasuhan ang sariling kadugo kung nagkamali sila.
Meron naman pong C O A uh, na pwede naman pong tumingin kung meron bang uh, pagkukulang o meron bang irregularities dito sa mga proyektong ito. Kasuhan niyo po.
Kaya sabi ko nga, ako pa mismo, willing po akong kasuhan kahit kapamilya ko, kahit sino pa yan.
Ang reklamong ito, una nang naihain noon sa Department of Justice, pero agad raw pinadala sa Office of the Ombudsman ng Prosecutor General noon na si Benedicto Malcontento. Panahong Justice Secretary pa si Ombudsman Jesus Crispin Remulla.
Itong kasong ito, ay pag-aaralan pa. Hindi ko nga, hindi nga ako nagkaroon ng pagkakataong makita ang mga papel na to nung panahon na yon. Isang taon na yun eh. Dadaan niya sa evaluation, fact-finding, at preliminary investigation.
Dagdag pa ni Ombudsman Remulla, maaaring makatulong ang reklamong ito sa investigasyon nila ng D P W H, sa C L T G at sa mga Discaya.
Binibigyan kami niyan ng, ng, ano, ng, ng hudyat kung saan kami dapat tumingin. Kasi nga, interesado kami dyan, pero kung nandyan na ang dokumento at meron na siyang mga project number, mga identifying marks, mas madali namin mahahanap yan sa D P W H.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.
Tuloy sa pangangalampag ang iba't ibang grupo para wakasan ang korupsyon at bilisan ang pagpapanagot sa mga sangkot. Kabilang sa mga nagrally ang ilang magsasaka at health workers. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Winasak ng mga magsasaka at iba't ibang grupo ang effigy ni Pangulong Bongbong Marcos na hugis daga, na simbolo umano ng dumi at ganid ng mga tiwaling umangatngat sa pera ng taong bayan. Panawagan nila, wakasan ang korupsyon at pang-aapi. Bago dyan ay nagsunog din ng effigy ng Pangulo sa tapat ng tanggapan ng Department of Agrarian Reform sa Quezon City. Gayon din ni na Vice President Sara Duterte at U S President Donald Trump. Nababagalan umano ang mga grupo sa pag-aksyon ng pamahalaan sa isyu ng korupsyon.
Panagutin ang mga nangurakot, ang mga kurakot, no? Mandarambong sa kaban ng bayan.
Yun namang I C I ay napaka non-transparent. Hindi natin alam kung ano nangyayari dyan. Kaya napakahalaga na patuloy na kumilos ang mamamayan dito sa kalsada, patuloy na bantayan natin kung ano nangyayari.
Bukod sa mga magsasaka, nakiisa rin sa kilos protesta ngayong araw ang iba't ibang mga sektor, kabilang na ang mga environmental advocate, maging mga health workers. Sa darating na November thirty, mas malaki ang kilos protesta raw ang ikakasa ng iba't ibang grupo.
Simulan natin sa pagpapakulong ng lahat ng korap. Kailangan tayo magkaisa. Milyong-milyong Pilipino.
Kulang na kulang at napakabagal na selective yung nangyayari ngayon ng pagpapanagot eh. May nakakasuhan pero walang nakukulong.
Pinayagan sila ng Manila Police District kahit walang permit, pero pakiusap sa kanila.
Huwag sila magsunog ng effigy.
Kasi meron tayong nilalabag na batas. Nakita naman natin, very permissive tayo, pinapayagan natin sila.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Nangako si Sandiganbayan Presiding Justice Geraldine Econg na bibilisan ang paglilitis sa mga kakasuhan kaugnay ng mga flood control project. Target nilang makapagbaba ng hatol walong buwan matapos simulan ang hearing. At narito ang exclusive na panayam ni Joseph Morong.
Ang mga panawagang panagutin ng mga sangkot sa mga anomalyang flood control projects hindi lingid kay Sandiganbayan Presiding Justice Geraldine Econg at mga kasama niya sa Special Court. Sila ang lilitis at sisintensya sa mga makakasuhan sa anomalya.
We can also do our share in making sure that there is accountability uh, when it comes to people who are charged.
Handaan niya silang tanggapin ang mga ihahaing kaso ng Ombudsman. Hindi na nila kailangan bumuo ng special division na tututok lamang sa flood control cases dahil konti na lamang ang mga dinidinig nilang kaso.
We're prepared for the deluge <laughs> of cases. Kung kailangan may mananagot, pananagutin natin. But there's always due process.
Pero dahil kasong graft lamang laban sa mga opisyal na may salary grade twenty-seven ang dinidinig sa Sandiganbayan, posibleng sa iba ihain ng kaso laban sa mga naireklamo na ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa Ombudsman. Kabilang ang pinakamataas na si dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara na may salary grade twenty-five.
If they feel na wala talagang involved na persons na, na masasakop dito sa, sa Sandiganbayan, then, um, then that will be filed in the uh, first or second level court depending on the charge.
Tiyak namang Sandiganbayan ang lilitis kung matuloy ang ilan pang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na kasuhan ng Ombudsman na sina dating Mimaropa Regional Director Engineer Gerald Panacan at mga Assistant Regional Directors nito na nasa salary grade twenty-eight. Pag nagkataon, pangako ni Justice Econg bibilisan nila ang paglilitis. Isusumite na sa Korte Suprema ang mga bagong alituntunin para magkahatol na sa loob lamang ng anim hanggang walong buwan. Kabilang dyan ang hanggang sampung araw lamang na pagsasakdal at pre-trial, hanggang apat na buwang paglilitis kabilang ang paghaharap ng mga ebidensya at testigo at hanggang dalawang buwan lamang para maisulat ang desisyon.
We will give the ponente forty days. The most senior member, who is not a ponente, ten days to review. And then the junior, Another ten days.
So sixty.
sixty.
Next month, next year may makukulong na.
Exactly. So by next year, we will have, I cannot assure you kung makulong, but we will have decisions.
Okay.
Basta nahuli.
Sa mga pagdinig dito sa Sandiganbayan, pinapayagan naman ang media na makapasok sa korte at saksihan ang paglilitis. Pero ayon kay Sandiganbayan Presiding Justice Geraldine Econg, kung may panawagan ng publiko na isa publiko o i-livestream yung magiging pagdinig sa mga kaso ng mga maanumalyang flood control projects, handa raw nilang hingan ng permiso ito sa Korte Suprema.
If that's the clamor, we will reiterate a request. And the beauty of, uh, of continuous trial, because I have tried it several times when I was in the lower court, even media, even the public who sits, you would know whether the accused will be guilty or not. If the Supreme Court allows, of course, we are, because we're not hiding anything.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.
Sangdaang porsyento ang posibilidad na bumalik si Senador Ping Lacson bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa mga anomalya sa mga proyekto kontra baha. Ayon po yan kay Senate President Tito Sotto at nakatutok si Ian Cruz.
Nitong weekend pa, sinabi na ni Senate President Tito Sotto na malaki ang tsansang bumalik si Senate President Pro Tempore Ping Lacson bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson.
May posibilidad na baka sakaling makumbinsi namin ulit si Senator Lacson. Siguro ba, bago mag-November ten, medyo maliwanag na tayo dyan kung anong takbo niyan.
Hmm.
Uh, nakapag-meeting na kami niyan at lahat.
Mm.
Kanina, nang tanungin muli si Sotto kung sigurado nang babalik si Lacson sa Blue Ribbon Committee na siyang nag-imbestiga sa mga maanomalyang flood control projects, sumagot siya ng, I think so. Humingi naman ng paumanhin si Lacson sa hindi pagsagot sa tanong namin kaugnay niyan dahil galing sa surgery ang mata kaya hirap pang magbasa habang nagpapagaling. Payag naman kung sakali ang ilan nilang kasama sa mayorya.
Alam naman natin yung kanyang uh, integridad at uh, pangalawa, uh, may experience siya pagdating sa investigation. In fact, lahat naman to lumabas sa kanyang privilege speech. No, siya nagbigay ng detalye, siya nagbigay ng pangalan, siya nagbigay ng lugar, siya nagbigay ng amount.
Eh, kasi walang walang takers din eh, no? And uh, at the same time, uh, I have to ano no na parang da ako <laughs> pinapagbinta na sinasabing ako no naging factor, wala, no?
Sakaling bumalik si Lacson sa komite, may tsansa bang mabawasan ang labinlimang miyembro ng mayorya sa Senado?
Sa ngayon wala pa naman ano, wala akong alam na Nag, nag-iisip. Sa ngayon, <laughs> wala, wala akong ano.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz nakatutok, twenty-four Oras.
Magsusumite ng resolusyon ang ilang business groups sa Malacañang para ipanawagang panagutin ang mga sangkot sa katiwalian sa mga flood control project. Pinuna rin nila ang bagal umano ng hakbang ng komisyong nag-iimbestiga riyan. Ang tugon ng D P W H sa pagtutok ni Maki Pulido.
Kailangan managot lahat ng dapat managot. Kailangan makulong lahat ng dapat makulong. Wala tayong, wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin. Kailangan po mabalik ang pera ng mga kababayan natin. Ang pera natin lahat. Kailangan po maibalik.
Yan ang tiniyak ni Public Works Secretary Vince Dizon nang humarap sa mga negosyante matapos sabihin ng ilang business groups na nakukulangan sila sa hakbang kontra korupsyon.
Ano na tayo ngayon? October. Yet, was there anyone who was already pinpointed, directly pinpointed and prosecuted? Or sabihin natin na nakapag-file na ba ng mga kaso? Wala pa rin, di ba?
Masyadong mabagal. Ano? Yung I C I, halip na makatulong na mag-, magdagdag ng tiwala sa gobyerno, palagay ko lalo pa nakakasama dahil the way it's happening, walang, parang wala nangyayari.
Bukod naman sa naunang puna na tila walang pangil ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, ay pinuna rin nila ang hindi pagsasapubliko ng mga pagdinig ng komisyon.
Laging closed door hearing yan. So we don't know. So we want to know. We want to urge also the I C T to be really transparent in their findings.
Sabi ni Dizon, sa mga susunod na linggo ay may makikita ng konkretong aksyon mula sa I C I. Sa pagtatapos ng fifty-first Philippine Business Conference, isa sa mga resolusyong ibabahagi nila sa Malacañang ay panawagang gumawa ng mga hakbang ang gobyerno para tumigil ang talamak na korupsyon sa gobyerno. Sana rin daw agad maimbestigahan, makasuhan at maparusahan ang mga kurakot na public official at kakuntsaba nitong nasa pribadong sektor at dapat mabawi ang ninakaw na pera ng bayan. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.
Tila nawili sa flood control kaya't dalawampu't dalawang classroom lamang ang naipatayo sa taong ito. Hugot yan ng DepEd sa pagtitipon sa palasyo kanina kung saan kabilang sa pinarangalan ang mga guro. Sila ang patunay ayon sa Pangulo na may integridad pa rin sa Pilipinas sa kabila ng hinaharap na krisis sa katiwalian. Nakatutok si Ivan Mayrina.
And so we confer these awards at a time when we also confront a difficult question, one that is not lost on any of us. Mapagkakatiwalaan ba ang pamahalaan?
Aminado ang Pangulo na tanong yan ng marami sa gitna ng galit ng sambayanan sa katiwalian kaugnay ng mga proyekto kontra baha.
But without I C I, look at the
Pero ang mga pinarangalan sa Malacañang ngayong hapon, patunay ayon sa Pangulo na buhay ang dangal at integridad sa mga Pilipino. Apat na guro, tatlong sundalo at tatlong pulis ang ginawaran ng Medallion of Excellence ng isang bangko bilang Outstanding Filipinos ng taong ito dahil sa kanilang kontribusyon sa kanilang mga propesyon at sa kanilang komunidad.
Bawat tapat na guro, sundalo at pulis ay isang tagumpay laban sa katiwalian at pangungutya na sumasalot sa ating bansa.
Inspirasyon sila ayon sa Pangulo para tuloy na linisin ang pamahalaan.
Hindi madali ang laban na ito. Marami pa tayong haharapin. Marami pa tayong pagdadaanan.
Naroon din si Education Secretary Sonny Angara na nanghihinayang sa epekto ng katiwalian sa edukasyon. Ngayong taon halimbawa, dalawampu't dalawang classroom lang ang naipatayo kahit hanggang one hundred fifty thousand pa ang kulang na classroom sa bansa.
Mukhang nawili sila dun sa flood control. Hindi na naging priority yung pag pagtayo ng classrooms.
Apatnapung libong classroom naman ang target maipatayo ng Marcos administration bago matapos ang termino nito. Umaasa ang DepEd na bibilis ang pagtatayo ng classroom sa bagong pamunuan ng D P W H. Bibigyan kapangyarihan din ng mga lokal na pamahalaan na magpatayo ng mga classroom at kung paano makakatulong ang pribadong sektor. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.
Isinapubliko ng ilang mambabatas ang kanilang statements of assets, liabilities and net worth sa gitna ng panawagan ng Office of the Ombudsman na boluntaryo itong gawin. Hinamon din ng mga kongresista sina Pangulong Bongbong Marcos, Vice President Sara Duterte at iba pang matataas na opisyal na ilabas ang kanilang S A L N. Nakatutok si Ian Cruz.
Unang naglabas ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N si Senador Risa Hontiveros. Dito nakasaad na meron siyang mahigit labinsyam na milyong pisong ari-arian at halos siyam na raang libong pisong mga utang tulad ng car loan. Kaya ang deklarado niyang net worth para sa taong twenty twenty-four ay eighteen point nine eight six million pesos. Ayon naman sa datos na inilabas si Senador Ping Lacson nitong June thirty, twenty twenty-five nang magbalik siya sa Senado, nagdeklara siya ng halos two hundred forty-five million pesos na net worth. Mas mataas ito sa fifty-seven point eight million pesos ang huli niyang idineklarang net worth noong June thirty, twenty twenty-two. Paliwanag ni Lacson, mula nang natapos ang kanyang termino noong twenty twenty-two, pumasok siya at dalawang business partners sa lehitimong real estate at trading business kaya sumipa ang kanyang net worth.
Magbibigay daw siya ng karagdagang detalye kaugnay ng kanyang twenty twenty-five S A L N. Sabi naman ni Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian, dati na siya naglalabas ng S A L N sa mga nagre-request na media, kaya handa rin siyang gawin ito ngayon.
Uh, just to um, uh, support yung mga kasamahan natin. Bukas rin ako na i sa publiko yung S A L N natin.
Kailan niyo, sir, balak pong
Pag ready na siya, no? Mm. Ready na siya.
Wala ring problema kay Senador J V Ejercito na maglabas ng S A L N.
Nagsabi na rin ako na I am open, I am, I, I, I will allow my, my S A L N to be made public. Marami na sa amin, actually. Inaano lang yung parameters kasi yung mga address, number, security. Siguro may mga ano lang, yung mga for issues of security, yun yung mga i-withhold.
Sa Kamara, ipinost online ng Makabayan Bloc members ang kanilang mga S A L N. Merong ten point nine million peso net worth si A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio, habang two hundred eighty thousand pesos ang net worth ni Kabataan Representative Rene Co at mahigit one million pesos ang net worth ni Gabriela Women's Party Representative Sara Elago. Hamon nila sa Pangulo, Pangalawang Pangulo at iba pang elected at appointed government officials. Isa publiko na rin ang kanilang mga S A L N. Si Akbayan Party List Representative Chel Diokno naman nasa mahigit thirteen million pesos ang net worth, habang isang milyong piso kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña. Si Dinagat Representative Kaka Bag-ao naman nasa mahigit fifteen million pesos ang net worth. Batay naman sa S A L N na inilabas ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando, meron siyang mahigit two point two million pesos na net worth as of July twenty twenty-five. five point three million pesos naman ang net worth ni Cavite fourth District Congressman Kiko Barzaga, batay sa S A L N na ipinost niya online. Hindi pa kasama rito ang hindi pa naisasali na minanang assets mula sa yumaong ama na si dating Congressman P D Barzaga, mga sasakyan, ari-arian sa Dasmariñas at cash na tinatayang nasa thirty-five million pesos. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz nakatutok.
Pinaimbestigahan ng isang private citizen sa I C I ang posibleng koneksyon ni First Lady Liza Araneta Marcos kay Maynard Ngu, isa sa mga nadadawit sa anomalya sa mga flood control project. At nakatutok si Jonathan Andal.
Isang private citizen ang nagpunta sa Independent Commission for Infrastructure o I C I para hilinging silipin ang posibilidad na nakinabang umano ang First Lady kay Maynard Ngu sa issue ng flood control. Isinumite ni John Santander ang isang liham sa I C I para rito.
Walang pag, direktang pag-atake sa, sa ating First Lady. Patas dapat lahat imbestigahan.
So, eh, ulitin ko, hindi ito kaso pag-file ng case. It's a letter of sentiments lang.
Ipinakita rin ni Santander ang mga litrato na nakuha daw niya online. Dito, magkasama ang unang ginang at si Maynard Ngu, ang tech billionaire na idinadawit sa anomalya sa flood control projects. Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang unang ginang at si Ngu. Sabi ng I C I, susuriin muna nila kung may basihan ang mga ibinigay na impormasyon ni Santander. Pero payo nila sa publiko, huwag basta-basta maniniwala sa mga aligasyon.
Kasi uh, kung meron basihan yan para magpatuloy ang investigasyon, then we will move forward. We will investigate. And we will make sure to call these people who will be responsible or who might be responsible to these uh, flood control. Ayaw naming madiskaril ang aming mga mga investigasyon dahil lamang sa politika.
Nanawagan din sa I C I ang grupong Isang Bayan na payagan ng mga civil society group na maging observer sa investigasyon kung hindi talaga nito isa sa publiko ang mga pagdinig.
Kung meron man lang uh, observer doon o merong mga representante, kahit hindi naman kami magtanong, makikinig lang, ano?
Mm.
Kahit yung U S Embassy, pinakinggan na nila, inimbita na nila doon. Eh, yung, bakit yung mga civil service organization, eh baka pwede namang mga isa, dalawa, tatlo sa amin, eh, makapag-dialogo sa kanila.
Mhm.
Sa ikalawa namang pagkakataon, hindi na naman makakaharap sa I C I si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo dahil nagpasabi raw ito na may sakit. Hihingan siya ng medical certificate at inurong na lang sa November eleven o twelve ang susunod niyang pagharap sa I C I. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, twenty-four Oras.
Sa unang pagkakataon, pasok na sa top five national concerns ng mga Pilipino ang korupsyon batay sa pinakahuling tugon ng MASA survey. Sa non-commissioned survey ng Octa Research, nanatiling top national concern ang pagkontrol sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Pero pangalawa na ngayon ang korupsyon sa itinuturing ng mga Pilipino na pinakamahalagang isyong dapat tugunan agad ng Administrasyong Marcos. Ang pagkabahala sa korupsyon ay tumaas ng eighteen percentage points. Mula sa thirteen percent noong Hulyo, umakyat ito sa thirty-one percent nitong Setyembre. Sumunod naman sa urgent national concern ang pagkakaroon ng murang pagkain, pagtaas ng sahod ng mga manggagawa at pagsugpo sa kahirapan.
Nakakubra ng halos dalawang bilyong pisong kontrata sa L T O ang kumpanyang iniugnay sa nagbitiw na kongresistang si Zaldy Co. Ayon sa hepe ng L T O, may mga irregularidad sa mga proyekto tulad ng sobra-sobrang pagbabayad. Nakatutok si Mariz Umali.
Ang nagbitiw na kongresista at kontrobersyal na dating chairman ng House Appropriations Committee na si Zaldy Co, lumalabas ngayong hindi lamang nakakuha ng kontrata sa Public Works, Agriculture at Education Departments. Nagkaroon din daw siya ng kontrata sa Land Transportation Office na nagkakahalaga ng halos dalawang bilyong piso. Ibinunyag ni L T O Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao, meron umanong irregularidad sa tatlong proyekto ni Co sa ahensya.
Highlighted the deficiency and non-compliance with the contract requirements and a specify, specification on non-utilization, underutilization of various components in the facility, and improper computation of the contract results in a overpayment amounting to twenty-six million nine hundred ninety-three thousand three hundred thirty-two. Nagagalit ang ating Pangulo. Hindi ho birong pera ng gobyerno. Hindi po siya maliit na halaga.
At ang mga kontratista raw sa mga proyektong ito.
Upon closer investigation, it was further determined that the joint venture contractors of this project were L-, L D L A Marketing and Trading and SunWest Corporation and Devel-, SunWest Corporation and Development Corporation. Notably, one of the entities, SunWest Construction, has been linked to Ako Bicol Representative Elizaldy Zaldy Co.
Ito po yung Central Command Center na isa sa tatlong proyektong finlag ng Commission on Audit. Bakit kanyo finlag? Kasi kung makikita ninyo, bagamat operational naman daw, iilan lamang yung mga equipment dito gaya ng mga desktop, L E D screen bukod sa server sa baba. Pero nagkakahalaga na raw ito ng mahigit nine hundred million pesos. Pinaiimbestigahan na ito ngayon ng L T O sa Independent Commission for Infrastructure o I C I at Office of the Ombudsman para masampahan ang kaso at mapanagot ang mga sangkot. Kabilang din sa pinaiimbestigahan ngayon ng L T O ang I T Training Hub at ang Road Safety Interactive Center na may kontratang nagkakahalaga ng tig mahigit four hundred ninety-nine million pesos. Ayon kay Assistant Secretary Lacanilao, ang mga kontrata ay pinirmahan noong twenty twenty-one sa panahon ni dating L T O Chief Assistant Secretary Edgar Galvante at binayaran daw ng buo sa panahon ni Assistant Secretary Vigor Mendoza noong twenty twenty-three at twenty twenty-four.
Yes, kasi siya ang pumirma. Kung ako ang tatanungin. Pangalawa, bakit ho i-receive itong building na to kung alam po natin na kailangan uh, maimbestigahan?
Si Mendoza ay iginiit na walang irregularidad sa pagbabayad ng L T O sa mga proyekto.
So nung tinapos ng kontratista yung project, eh, meron naman tayong mga technical working groups who check, no, yung compliances. Mm-hmm. Doon lang ho namin nabayaran. Pero mind you, ah, ang binayaran lang namin yung tail end ng kontrata kasi may previous payments made, no, by the previous administration.
Tungkol naman sa mga alegasyon ng overpricing at pagkakaugnay ng kontratistang SunWest, sabi ni Mendoza,
At that time ng SunWest, hindi naman issue at that time eh, no? Hindi pa siya na, naba-blacklist o wala namang uh, negative information at that time. So, okay lang yan.
Sinubukan namin kunan ng pahayag si dating L T O Chief Assistant Secretary Edgar Galvante at ang SunWest, pero hindi nila sinasagot ang aming mga tawag at text. Habang sinusubukan namin kunin ang pahayag ng L D L A Marketing and Trading. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali naktutok, twenty-four Oras.